Guys, nandito naman tayo sa panibagong videos, panibagong araw, panibagong vlog. Yan, mga kariser. Katatapos lang natin ng biyahe at back to Marikina na tayo. Andito tayo sa may Ortigas. Balik na tayo ng Marikina. Yan, mga kariser. Kung updated po kayo sa mga videos ko, pakipindot na lang po ang hit notification bell, mga kariser. <clears throat> Andito tayo sa Pasig, Ortigas. Yan, mga kariser. Ortigas Street, mga kariser. Torel. Sana suportahan niyo yung channel ko, Racer Moto Vlog, Facebook account. Mga kariser. Nakaguna, ang babagal. Ayan, mga kariser. Nakaguna, ang tatagal magsitakbo. Yan. Ortigas Street. Circulo Verde, Cubao, Cainta. Bus lane. Yan, Tiendesitas. Kung kakanan ka, Tiendesitas, mga kariser. Mabagal na mga tropa pits dito.
Yan. Sa Concentrix, Bridgetown Tower sa kaliwa. Kakaliwa tayo, Bridgetown Tower yan. Quezon City na yan. Yan, mga kariser. Mga kariser. Kunti-kunti lang, kunting tulong lang kay tatay. Okay na yan, mga kariser. Basta tumulong ka lang sa mga mahihirap na kuwan, na wala nang mga kamag-anak. Siya na lang gumagawa ng paraan. Kadiskarte lang magkaroon lang ng pera. Kaya kailangan mong tulungan. Kahit konting tulong lang, okay na yan. Promise. Makatulong ka lang. Lalo na sa mahal na Panginoon. Huwag mong kakalimutan, mahal na Panginoon. Gabayan tayo ng mahal na Panginoon. Huwag kang makalimot. Manalangin palagi. In the name of the Father, the Son, Holy Spirit. Amen. Mga kariser. Yan, Bridgetown, mga kariser, Bridgetown Tower. Oh, may checkpoint dito. Checkpoint Comelec. Yan, mga kariser. Bridgetown.
Mga ka-racer, kung updated po kayo sa mga ina-upload kong videos, pakipindot na lang po ang hit notification bell at suportahan niyo yung channel ko, Racer Moto Vlog. Nandito na tayo sa Leviste, mga ka-racer. Bagal, ang bagal, bagal nitong motor na to. Mga ka-racer, ANC. Yan. Libis, Eastwood. C5, C5 Road 2. Yan, mga ka-racer, C5 Road. Wala tayong biyahe, uwi muna tayo sa atin, sa amin, sa Taguig. Bukas balik naman pagbibiyahe ng Capital One. Ayan, mga ka-racer. Sana masuportahan niyo yung channel ko, Racer Moto Vlog. Ayan, may nagkuhan dito. Winelga nila yung kuwan, kumpanya nila. Robinson ata yung winelga nila dito, yung office ng Robinson. Eh baka hindi pinasahuran ng tamang sahod. Kaya winelga nila, eh linabor nila yon. O linapit kay Raffy Tulfo. Eh, dapat eh linapit nila kay Raffy Tulfo yan. Dito tayo sa Leviste. Sa Libis Eastwood. Petron Eastwood. Oh, dinaanan tayo ng bus. Happy naman ng Metrolink.
Daanan natin din dito yung big bike, mga kariser. Yan, sa kanan. Katabi lang yan. Ford at saka one, BMW. Saka may Suzuki. Mga big bike yan, oh, Ford. Ford sa kanan. Yan, BMW. Ano, yung dream bike. Ang ganda, oh. Ganda! Yan ang pinapangarap natin na big bike, BMW o kahit Ducati. My dream bike. At sana ay maabot natin. Huwag tayo maabot natin, mga karacer. At humiling ka sa Panginoon na sana ay maabot natin, mga karacer, para tuloy-tuloy na yung blessing natin. Huwag kakalimutan, mahal na Panginoon, para bigyan tayo ng blessing ng mahal na Panginoon na maabot natin yung pangarap, mga karacer. Balara, San Juan, Marikina. Yan, pag nasa kanan ka, Marikina. Pag nasa gitna ka, paakyat ka ng Cubao pa San Juan. Pag diniretso mo sa kaliwa, papuntang Balara. Balara. Tapos Congressional, yung mga karacer. Eh ito, pakanan tayo, papuntang Marikina tayo, mga karacer. Shout out, shout out sa mga kaibigan natin. Lalo-lalo na magandang umaga sa mga kaibigan natin, mga tropa pets. Good morning, good morning everyone. Yan, mga karacer. Tapos naman ang biyahe natin. Tapos naman ang 14 hours. Magkano kaya ang sinahod ko ngayon? Magkano mga dinidak? May mga natira pa man sa atin na 6.5. Yung internet. Tama lang pambayad to, mga karacer. Para makapag-ipon-ipon na tayo, matapos na yung mga utangan natin. Ay, Tuloy-tuloy ng blessing natin. Matapos na tayo. Makapag-ipon na tayo, makapagpundar at saka tulungan tayo ng mahal na Panginoon na umasinso at umunlad, yumaman. Yan, mga karacer. Vertical clearance, Antipolo, Marikina. Ayan na, Marikina na tayo, Marikina SM. Nakikita mo yung sentro na yan, Marikina SM. Pag kumain na tayo, Marcos Highway. Ayan, nasa likod. Mga tropa pets sa likod. Tropa pets. Isang deluxe lang ulit. Mga tropa pets yun, mga tropa pets. Yan, mga tropa pets lang yun, oh. Ano? <laughs> Dito na tayo sa Marcos Highway, mga karacer. Back to Marikina. Iiksian ko lang yung vlog ko, mga karacer. Kung updated po kayo sa upload kong videos. Mga karacer. Marcos Highway. Tatagos tayo dito, mga karacer. Oh, may nang-araro dito. <laughs> Inararo yung kuwan. Siguro madaling araw tumira. Nasobrahan ata sa iyot. <laughs> Kaya inararo yung kuwan. Kape naman, oh.
Nasobrahan sa lindol. Kaya inararo, yan mga <laughs> ka-racer. Inararo yung poste ng Meralco. Di pa kagad kasi lumabas si pare ko eh. Alam mo, hindi makita, may harang dito sa katotohanan. Nandito na tayo sa Kalumpang, Marikina. Racer. Nagkarwas si Kuya. At puputulin ko na yung vlog ko, mga ka-racer. Kalumpang. Yan, mga ka-racer. Yan, mga ka-racer. Patras si Manong. Bago tumawid, tingin, tingin, tingin muna sa kalsada. Wala parating. Walang parating na sasakyan, doon tumawid. Mga ka-racer. Masuportahan niyo yung channel ko. Tsaka sa Facebook account, Jamrel. Tsaka sa isa kong account, Racer Motovlog. Sa YouTube channel, Racer Motovlog. Yan, mga ka-racer. Sa araw-araw natin na biyahe.
Hingin ko kay Ma'am Jessica yung breakdown ng sahod natin para malaman natin kung ano yung mga hindi nila, ano, malaman natin kung masama lahat yung mga trip ticket ko. Kasi parang naka 21 trip ticket tayo doon. Kasi may Capital One tayo, may WNS, may HSBC, mga ka-racer. Mga ka-racer. Mga ka-racer, mga tropa pets. Shout out, shout out. Mga ka-racer, back to Marikina. Garahe na tayo, mga ka-racer. Malapit na ang garahe natin. Mga ka-racer. Mga naman parking nito ni pare ko eh. Mga ka-racer. Dito ko nakuha yung big bike kay Kuya. Malapit na tayo, mga ka-racer.
Uwian na. Kung hindi tayo bibigyan ni Sir Fernan ng biyahe ngayon, uwi muna tayo, mga ka-racer. Ayan, sasakyan. Ayan, P1, parking namin, no? P1. Yan, una-una namin na parkingan dito sa area. Yan. Kaliwa. Malapit sa Shell. Mga ka-racer. Mga ka-racer, dito na tayo sa garahe. Maraming maraming salamat po, mga ka-racer, sa mga sumusuporta dyan, sa mga nanonood ng videos ko. Maraming maraming salamat po. Mga ka-racer, puno. Puno yung shuttle. Hanggang dito na lang yung vlog ko, mga ka-racer. Thank you. You're watching TV Shuttle. Hanggang dito na lang yung vlog ko, mga sa nanonood dyan, sa mga followers dyan. Shout out, shout out na lang. Hanggang dito na lang yung vlog ko. Thank you, you're watching.